So, eto ha, real talk lang tayo. So, marami kasi akong nababasa na mga sa ibang FB page ng mga kasari or may store. So, although hindi naman sila dito sa page ko nagko-comment, pero marami akong nababasa. So, gusto ko lang i-explain sa inyo. Ako mismo ang magpapatunay, guys, kasi marami akong nababasa na ang sa sari-sari store daw is walang kita. Hindi ka daw kikita or hindi ka yayaman or so whatever. Alam nyo guys, sa sari-sari store business is depende yan sa nag-handle ng sari-sari store. So, kung ang nag-handle ng sari-sari store ay may pamilya, syempre lahat ng kita nila sa store is mapupunta sa pamilya nila. Diba? So at least, kumita pa rin yung store niya. Kasi kumukuha siya sa store niya ng profit. So, diba? And then, kung ang owner naman is kagaya ko na single, wala akong binubuhay, makakaipon at makakaipon ka talaga dito sa sari-sari store. Kahit maliit lang ang tubo, o kahit totoo naman talaga na papiso-piso lang yung tubo. Pero alam niyo ba guys, hindi niyo ba naisip na yung piso-piso na yun, pag naipon yun is madami siya? Hindi niyo ba naisip na kapag ka maraming bumibili, syempre yung pera is napapaikot ng napapaikot. Kaya masasabi ko talaga na may kita sa sari-sari store. So, depende yun sa nagmamanage ng store. So, sa akin kasi is nakakaya ko siyang i-handle. So, marami pa akong nababasa na kesyo ganito na yung, kunwari, nagre-rent ka lang. And ang pinapayaman lang daw is yung may-ari ng nire-rent mo. Guys, syempre, kailangan mo pa rin mag-rent kasi alangan naman magbi-business ka na tago. Ilalagay mo dun sa tago yung business mo. So, syempre, wala kang magandang pwesto. So, kailangan mag-rent ka ngayon. Diba? Syempre, dadalhin mo yung negosyo mo doon sa alam mong matao, doon sa alam mong kikita ka. Diba? So, kailangan mong mag-rent. At the same time, kapag ka kumikita na yung business mo, syempre, parang ano na lang yan eh, parang kahit kumikita yung may-ari, at the same time is kumikita ka rin as business owner. So, ganun lang naman yun eh, di ba? So, nasa pag-handle mo yan ng profit mo or ng pera mo, kung paano mo siya gastusin. Eh, kung gagastusin mo siya, yung profit mo sa mga bagay na walang kabuluhan, Tapos, hindi mo siya ilalaan doon sa pangdagdag ng mga paninda mo, syempre, hindi iikot yung pera mo eh. So, kailangan kapag kumita ka sa business mo is idagdag mo siya sa paninda mo. Mag-isip ka kung ano yung mga paninda na kailangan pang mabenta, kung ano yung demand sa store mo, kung ano yung mabenta. So, yun ang dadamihan mo ngayon ng stocks. Hindi yung pera is kumita ka lang sa tindahan mo, gagastusin mo na agad kung saan-saan, bili dito, bili doon. So, talagang matagal ang progress ng business kapag ganun ang ginagawa ng owner. So, ako mismo magpapatunay guys na may kita talaga sa sari-sari store kahit nangungupahan ka. So, depende yan sa pag-handle mo kung gaano ka kagaling mag-handle ng pera, kung gaano ka kagaling mag-manage ng tindahan. So, yun. Ako mismo ang magpapatunay na okay ang sari-sari store business.